Magandang buhay sa ating lahat. So, nais natin magpasalamat sa 2023 na nagdaan sa buhay natin. So, ngayon, kukwento natin yung mga nangyari sa atin noong buong 2023. So, noong 2023, month of January, umuwi tayo sa Pilipinas. Kasama natin yung pamilya ko, pamilya ng asawa ko. So, nagbakasyon tayo doon para makasama sila, yung pamilya ng asawa ko. Kasi yung pamilya ko naman, yung side ko, nandito naman sa Italy. So, ayun, no, marami tayong, syempre, nagbakasyon. Andyan yung gagala, pupunta kung saan, kain, ganito, ganun, so, et cetera, et cetera. And then, <clears throat> pagbalik natin dito sa Italia naman, ayun, dumating yung isa sa pinakamagandang nangyari sa amin, yung pag-isang dibdib namin ng aking asawa, ni Juday. So, ayun. Month of February yun, yung nangyaring yun. And then, fast forward natin about around March or April na na-diagnose naman yung ating likod na nagkaroon tayo ng tinatawag na hernia del disco or slip disc sa likod yon. So may time na pag yumuyuko tayo, sumasakit yung likod natin, tsaka yung tuhod. So, mahabang therapy, kung ano-ano, para lang maging ayos na siya. So, yun. Then, nag-change din tayo ng trabaho kasi nga medyo mas mabigat doon sa dati nating trabaho. And then, lumipat tayo sa medyo mas magaan na trabaho. After one month na nagtatrabaho pa lang ako, na-aksidente naman tayo sa pagmumotor, sa racetrack naman. Dito sa may Branduzzo di Pavia. Nagkaroon ng fracture ang ating right wrist. So, nilagyan siya ng semento. At so, yun na nga, 3 months din na 1 month and a half na naka semento yung kamay ko. And then, 1 month and a half naman na may brace siya para hindi siya maging mapuwersa. Pero tinetherapy na siya noon, nung pagkatanggal ng ano. Kailangan lang siya ng brace para hindi mapuwersa. So, ayun. May mga therapy din tayong ginawa. So, ang dami na nangyari sa 2023, di ba? And then, Nangyari naman yung sa December, before end of the year, yung anak ko naman, na-hospital siya. So, 2 months, ay 2 <laughs> months, excuse me, 2 weeks na na-hospital siya naman. So, ganun. Dahil nga medyo naging absent tayo sa trabaho, yung araw na, nung araw na madidischarge na yung anak ko sa hospital, yun, nagkaroon ng hindi kami pagkakaunawaan sa trabaho na kailangan na nila akong tanggalin kasi marami na akong absent na nagawa. Kahit ako'y regular sa kanila, maraming absent tayong nagawa na syempre para sa kanila bad record yon. Sa akin naman, hindi ko naman kagustuhan yung mga nangyari. Mga legal naman lahat ng ginawa ko, kaya lang nasa sa kanila pa rin yung desisyon na yon. So sa akin kasi, before kami pumunta ng emergency, sa pagdala ko sa anak ko, after, I mean, nung nasa emergency na kami, yung mga tinest na yung anak ko kasi nga, subito, emergency talaga yung sa anak ko. Nagpray ako, sabi ko, kung tatanggalin man ako sa trabahong to, okay lang. Importante, maging ayos ang anak ko. Yun yung para sa akin. So, tinanggap ko na, maluwag sa kalooban ko na kung tanggalin man ako ng trabaho, okay lang. Importante sa akin yung buhay ng anak ko, nandun ako sa tabi niya, yung mga kailangang ayusin, aayusin ko para sa kanya. So, ayun. So, ngayon, nung dumating na yung time na madidischarge na nga yung anak ko, tinanggal na nila ako, tinawagan ako, "Oh, sorry, hindi na namin pwedeng, kailangan na namin putulin yung iyong contracts. Kasi marami ka nang absent." So, ayun ang nangyari sa amin. And then, wala na akong trabaho. And then, nung pagpunta ko sa trabaho, sabi nila sa akin, "Okay, tinanggal namin ikaw kasi nga ganito yung marami kang absent na nagawa sa amin, ganito, ganan." So, sabi ko, okay lang. Kasi importante ka ako sa akin, yung anak ko, okay siya, malayo na siya sa peligro. Yun yung pinaliwanag ko sa kanila. And then sabi nila sa akin, "Pero huwag ka mag-alala. Meron pa rin kaming ibibigay na trabaho sa'yo. Tapusin mo muna yung mga check-up ng anak mo." Sabi ko naman sa kanila, 3 to 4 months, pwede na ulit ako magtrabaho kasi ayos na yung mga kailangan ayusin na examine para sa anak ko pa, mga follow exams. So, yun. Pinaliwanag ko sa kanila yun. And then, sabi nila, "Okay, bibigyan ka namin ng trabaho. Sabi mo lang sa amin pag okay na ang lahat. Ayaw namin na magkakaroon ka ng problema ulit, ng ganito, ganan. So, tatanggapin ka namin basta sabi mo sa amin kung ayos na lahat." So, ayun, dahil nga naging maganda naman yung record natin sa kanila. So, hindi naman tayo naging paano ba sabihin yun? Hindi naman tayo naging pabigat sa kanila na pasaway, something like that, no? Hindi naman tayo naging ganun kasi as much as possible, maging good example tayo para hindi tayo pangit. I mean, hindi maging pangit ang figure natin sa ating trabaho, sa ating mga boss. So, yun. So, nagpapasalamat ako sa kanila, even sa Panginoon. Mostly talaga sa Panginoon. Nagpapasalamat ako sa mga nangyari sa buhay namin na maganda, na pangit. Para sa akin, ang gaang dalhin kasi dahil sa Panginoon, inayos niya lahat yun. And then, yung time na dumating yung nagkasakit yung anak ko, dinala kasi namin siya is December 19. No, 19. Oh, December 19 dinala namin siya sa hospital, sa emergency. So, ganun, ganun. And then, few days lang, yung aso ko naman, nasa si Killua, bigla siyang namatay. Bigla siyang namatay ng, kumbaga, nanghina siya, 2 days nanghina, and then yung third day niya, namatay na siya. So, yung nag-aalaga ng aking aso, yung hipag ko, so sinabi niya ganito, nanghihina na siya, kailangan na namin siya dalhin sa hospital. So, sabi ko, sige. Yung oras na dadalhin na nila yung sa hospital, nawala na siya ng buhay. Kasi nga, kumbaga, inintay kasi nila yung day, yung hour na magbubukas na yung hospital kasi kung dadalhin nila sa veterinaryo, useless lang kasi wala pa nga yung doktor doon. So, dinala nila nung nandun na yung doktor, then nawala na siya, nawala na si Killua. So, sabi, isip-isip ko baka it's a sign na palit buhay. Parang sinalo ng aso ko na si Killua yung buhay ng anak ko dahil medyo nasa, sabihin natin hindi maganda ang posisyon ng anak ko nung time na yon, nung emergency niya. So, ayun, sabi ko, lahat na nangyari sa akin sa 2023, naging aral, masaya ako, sa pamilya ko, masaya ako. So, lahat pinagpapasalamat ko sa Diyos kasi kahit anuman ang sakunang nangyari, naandyan pa rin siya sa amin. Ni hindi niya nga kami pinagkukulang kahit anuman ang nangyari sa amin. Kahit nagkagipit-gipit kami dahil hindi nga ako nakapag-work ng maayos, hindi niya kami pinagkulang. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi palagi siyang naandyan sa amin. Hindi niya kami pinabayaan, hindi niya nga kami, I mean, yung binibigyan niya kami lagi ng sapat lang, hindi sobra ng mga time na pangangailangan namin. So, ayun. Kaya, Blessing lahat ng ang nangyari noong 2023. Kaya nagpapasalamat ako. And then which is 2024 na, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman tayo. So, keep going lang. Kahit ano man ang mangyari, palagi niyong tandaan, ang Diyos ay nasa atin. Huwag kayong makakalimot na tumawag sa Panginoon na nasa taas. Dahil siya lang ang great provider ng ating mga pangangailangan. So, yun lang guys. And ride safe. More rides to come sa ating mga katulad na riders. So, ayun. Palagi niyong tandaan na before mag-rides, tumawag muna tayo sa Panginoon at balutan tayo ng kanyang banal na dugo. So, ayun guys. And then, etong ating cup nga pala, tangkilikin nyo, nandito na sa Milan, Italy. Pwede ako mag-ship buong Europe kung gusto nyo. So, ayun. Just contact me lang. Meron tayong version 10, version 11, version, ano ba to? 13, 14, 15. So, etong suot natin is version 13 ng Bituin. Ayan, Bituin to. So, yun lang. Lahat to ay may signature ni Direk Pio Balbuena. So, maraming salamat guys. So, yun lang. Ride safe sa atin lahat. More rides come. God bless our rides.